Sa panahon ngayon, laganap ang paggamit ng plastic. Ginagamit ito sa halos lahat ng bagay, mula sa mga bote ng tubig hanggang sa mga lalagyan ng pagkain. Ngunit, alam ba ninyo na ang mga plastic na ito ay maaring magdulot ng panganib sa ating kalusugan, lalo na kung ginagamit sa pag-iimbak ng pagkain? Maraming pag-aaral ang nagpapakita na ang mga chemical sa plastic ay maaring lumipat sa ating pagkain, lalo na kung ang pagkain ay mainit o acidic. Ang mga chemical na ito ay maaaring makapasok sa ating katawan at magdulot ng iba't ibang sakit. Kabilang sa mga sakit na ito ang sakit sa puso, cancer, at mga problema sa reproductive system. Kaya naman mahalagang malaman natin ang mga panganib na dulot ng plastic at kung paano natin maiwasan ang mga ito. Ang mga kemikal na matatagpuan sa plastic ay maaring makapinsala sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Isa sa mga pangunahing apektado ng mga kemikal na ito ay ang ating puso. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong madalas gumamit ng plastic na lalagyan sa pagkain ay mas mataas ang tsansang magkaroon ng sakit sa puso. Ito ay dahil ang mga chemical sa plastic ay maaring makapinsala sa mga daluyan ng dugo at makaapekto sa normal na pagtibok ng puso. Bukod sa puso, apektado rin ng mga chemical sa plastic ang ating hormones. Ang ilang chemical ay maaaring gayahin ang estrogen sa katawan, na maaaring magdulot ng iba't ibang problema sa kalusugan, tulad maagang pagdadalaga sa mga babae at mababang bilang ng sperm count sa mga lalaki. Maraming uri ng chemical ang matatagpuan sa plastic, ngunit ang ilan sa mga pinakakaraniwan at mapanganib ay ang bisphenol A o BPA at phthalates. Ang BPA ay isang chemical na ginagamit upang patigasin ang plastic, habang ang phthalates naman ay ginagamit upang gawing mas malambot at flexible ang plastic. Ang BPA ay kilala bilang isang endocrine disruptor. Ibig sabihin ay maaari nitong magulo ang ating mga hormones. Ang mga epekto ng BPA ay labis na nakababahala para sa mga sanggol at mga bata dahil ang kanilang mga katawan ay nade-develop pa lamang. Ang phthalates naman ay nakaugnay sa iba't ibang problema sa kalusugan tulad ng hika, allergy, at mental health. Kaya naman mahalagang suriin ang mga label ng produkto at iwasan ang mga produktong may BPA at phthalates. Bagamat laganap ang paggamit ng plastic, may mga paraan upang mabawasan ang ating exposure sa mga mapanganib na kemikal na taglay nito. Narito ang ilang practical na tips. Iwasan ang paggamit ng plastic na lalagyan sa pag-iimbak ng mainit na pagkain. Mas mainam na gumamit ng mga lalagyan na gawa sa salamin, ceramic, o stainless steel.
Huwag magpainit ng pagkain sa microwave gamit ang plastic na lalagyan. Ang init ay maaring magdulot ng mas mabilis na paglipat ng kemikal mula sa plastic patungo sa pagkain. Bumili ng mga produktong BPA-free at phthalate-free. Maraming kumpanya na ngayon ang gumagawa ng mga produktong walang BPA at phthalates. Gumamit ng mga reusable na lalagyan at bote ng tubig. Sa halip na gumamit ng single-use plastic, magbaon ng sariling lalagyan at bote ng tubig na gawa sa mas ligtas na materyales. Ang ating kalusugan ay ating responsibilidad. Sa pamamagitan ng pagiging aware sa mga panganib ng plastic at paggawa ng mga simpleng hakbang upang mabawasan ang ating exposure dito, mapoprotektahan natin ang ating sarili at ang ating mga mahal sa buhay.